Sa video na ito ay ating alamin ang ilan sa mga kilalang personalidad sa Pilipinas na mayroong dugong Ilokano.
Vice Ganda, isang komedyante at kilala rin bilang si Jose Marie Viceral, ang kanyang ina ay Ilokano mula sa La Union.
Tulfo Brothers ay may dugong Ilokano, ang kanilang ama na si Colonel Ramon Silvestre Tulfo Senior ay ipinanganak sa Batac, Ilocos Norte. Liza Soberano, ang kanyang ama at mga ninuno ay mga Ilokano mula sa Santa Maria, Ilocos Sur, Asingan, Pangasinan, at Baguio City. Darren Espanto ay Filipino singer, ang kanyang mga magulang ay Ilokano mula sa Nueva Vizcaya. Jhong Hilario, isang Filipino actor, host, dancer ay mula Asingan, Pangasinan. Doug Kramer, Filipino basketball player, ang kanyang ina ay Ilocana mula sa La Union.
Daniel Padilla ay Filipino actor, ang kanyang ama na si Romel Padilla ay mula sa Nueva Ecija.
Juan Ponce Enrile, dating senador, naglingkod siya bilang Senate President mula two thousand eight hanggang twenty thirteen, siya ay mula sa Gonzaga, Cagayan. Si Jessica Soho ay Filipino broadcast journalist, documentarian at news director, siya ay mula sa San Juan, La Union. Si Alden Richards ay actor, ang kanyang lola sa ama ay Ilokano mula sa Sinait, Ilocos Sur. Bianca King, Filipina actress, ang kanyang ina ay Ilocana. Nova Villa, isang veteranong komedyante ay mula sa probinsya ng La Union, si Ruby Rodriguez ay kanyang pamangkin. Si Ruby Rodriguez, isang Filipina actress at isang dating co-host ng television variety show na Eat Bulaga ay nagmula sa San Marcelino, Zambales. Si Jake Cuenca, isang Filipino actor, ay may lahing Ilokano na ang ina ay mula sa Batac City, Ilocos Norte. Si Robert Ortega, isang artistang Pilipino ay mayroong pinagmulang Ilokano sa La Union.
Colleen Garcia, Filipina actress at asawa ni Billy Crawford, ang kanyang ina ay Ilocana mula sa La Union. Si Jericho Rosales, isang aktor na isinilang sa Quezon City, ay nagmula sa kanyang pinagmulang Ilocano sa Bucay, Abra. Nadiskubre siya sa variety noontime show na Eat Bulaga. Ang sikat na action star at kasalukuyang senador na si Robin Padilla ay may lahing Ilocano. Siya ay ipinanganak sa Baguio City at lumaki sa Cuyapo, Nueva Ecija. Ang maganda at kaakit-akit na si Anne Curtis, ay may lahing Ilocano. Ang ina ni Curtis ay mula sa lalawigan ng Pangasinan. Si Pilar Pilapil, isang kilalang aktres, ang kinatawan ng Pilipinas sa Miss Universe pageant noong nineteen sixty-seven, siya ay mula sa Camiling, Tarlac. Isinilang sa Cervantes, Ilocos Sur ang kontrobersyal at magandang Alma Moreno, ang ina nina Mark Anthony, Vandolph at iba pa. Ang tunay niyang pangalan ay Vanessa Lacsamana Moreno. Si Freddie Aguilar, isang kompositor at sikat na folk singer, ay mula sa lalawigan ng Isabela. Ang napakaganda at kaibig-ibig na si Gloria Diaz ay isang Ilocana mula sa Aringay, La Union. Si Fernando Poe Junior ay ipinanganak sa Quezon City pero ang ama niyang si Fernando Poe Senior ay isang Ilocano mula sa Pangasinan. Si Gloria Romero ay ipinanganak sa Denver, U S A pero ang ama niya ay isang Ilocano mula sa Pangasinan. Si Barbara Perez, isang veteran actress na isa sa magagandang babae noong kabataan niya, siya ay taga Urdaneta, Pangasinan.